Ellen Adarna nanganak na sa first baby nila ni Derek Ramsay. Nanganak na ang aktres na si Ellen Adarna sa unang baby nila ng kanyang asawang si Derek Ramsay. Ibinalita ito mismo ng aktor sa pamamagitan ng kanyang Instagram account nitong Miyerkules ng gabi, October twenty-three, pero wala siyang ibinigay na detalye kung kailan at kung saang hospital nanganak si Ellen. Subalit ayon sa ulat, Martes, October twenty-two, nang nagsilang si Ellen ng healthy baby girl. "My world keeps getting better and better, smiling face with hearts emojis, hashtag House of Dragons," ang caption na inilagay ni Derek sa larawang ipinost niya sa Instagram. Makikita rito ang kanyang misis na nasa hospital bed at may hawak na sanggol, pero natatakpan ng braso ni Ellen ang mukha ng baby nila ni Derek. Makikita na nasa tabi nila si Elias na panganay ni Ellen na masaya sa pagdating ng kanyang baby sister. Sa ngayon ay di pa pinapakita ng mag-asawa ang mukha ng kanilang bagong silang na anak para na rin siguro mapanatili muna ang privacy nito. Ikinasal sila Ellen at Derek noong ikasyam na buwan November eleven, twenty twenty-one. Matapos nga ang tatlong taon pagsasama bilang mag-asawa, nabiyayaan na sila ng anak. Sila Ellen at Derek ay may tig-isa ng anak na parehong mga lalaki mula sa dating relasyon. Si Derek ay si Austin na twenty-one years old na sa kasalukuyan. Si Ellen naman ay may anak sa dating partner na si John Lloyd Cruz at ito ay si Elias na six years old na ngayon. Masayang masaya ngayon ang couple sa pagdating ng bago nilang anak na isang babae. Matatanda ang matagal ng usap-usapan ang tungkol sa pagbubuntis ni Ellen at girl nga daw ang magiging panganay nila ni Derek. Marami ang nagsabing fake news ito kasi nga wala namang posts ang mag-asawa at walang ingay sa pagdadalang tao ni Ellen. Sa comment section ng post ni Derek ay bumuhos kaagad ang congratulatory messages mula sa celebrity friends ng mag-asawa.